Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang nineteen ninety-eight sci-fi thriller film na pinamagatang The X-Files. Isarado na ang inyong pinto, patayin ang ilaw at mag-ingat sa panonood. Ang pelikula ay nagbukas sa sinaunang panahon, kung saan ang mga tao ay nakatira pa sa mga yungib. Isang Neanderthal na lalaki ang nakaharap ang tila isang malaki, sinauna at mabangis na alien sa isang kuweba. Naglaban ang dalawa, at nanalo ang caveman, sinaksak niya ang alien hanggang sa ito ay mamatay. Gayunpaman, makikita natin ang itim na likido habang ito ay dumudugo mula sa mga sugat ng alien at bumalot sa Neanderthal na lalaki. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa modernong panahon sa maliit na bayan ng Texas kung saan isang batang lalaki ang nahulog sa isang butas sa kanilang likod bahay at nakakita ng isang bungo ng tao. Habang pinupulot niya ito, ang itim na likido ay lumabas mula sa lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. At ang mga itim na bagay ay umakyat sa kanyang mga binti hanggang sa maabot ang kanyang ulo. Ang kanyang mga mata ay umitim. Di nagtagal, isang pangkat ng mga bumbero ang bumaba upang iligtas siya. Sila ay malamang na sinapit ang parehong kapalaran kagaya ng batang lalaki. Noong tag-araw ng nineteen ninety-eight, ang X-Files ay isinara at sina Fox Mulder at Dana Scully ay itinalaga sa iba pang mga proyekto. Una silang nakitang tumulong sa Special Agent in Charge na si Darius Michaud at ang kanyang F B I team na nag-imbestiga sa isang bomb threat sa isang federal na gusali sa Dallas, Texas. Nang humiwalay si Mulder sa koponan upang subaybayan ang gusali sa kabilang kalye, natuklasan niya ang bomba sa isang vending machine sa unang palapag. Habang si Michaud ay nananatiling dinisarmahan ng bomba, nagawa ni Mulder at Scully na ilikas ang mga tao sa gusali at naiwasan ang daan-daang mga masasawi bago ito sumabog. Ito ay naging malinaw sa atin na si Michaud ay walang intensyong disarmahan ang bomba at ito ay lingid sa mga kasamahan niyang ahente. Sa huli ang bomba ay sumabog. Sina Mulder at Scully ay bumalik sa Washington D C, ngunit sa halip na papurihan ang kanilang mga tungkulin sa pagpigil sa pagkamatay ng daan-daan, sila ay pinarusahan dahil may apat na biktima ang nasa gusali pa rin nang sumabog ito. Ito ay tatlong bumbero at isang batang lalaki. Pareho silang nakatakdang magkahiwalay sa mga pagdinig kung saan susuriin ang pagganap ng kanilang trabaho. Nang gabing iyon sa kanyang paboritong bar, nakatagpo ni Mulder ang isang paranoid na doktor, si Alvin Kurzweil, na nagpaliwanag na ang apat na biktima ay patay na bago pa ang pagsabog at ang bomba ay pinayagang sumabog upang sirain ang ebidensya kung paano sila namatay. Pinasama ni Mulder si Scully sa morgue sa Bethesda Naval Hospital para suriin ang mga bangkay. Dumating ang lalaking naninigarilyo sakay ng helicopter sa excavation site sa Dallas. Ipinaalam sa kanya ni Braunschweig na sa kuweba sa ilalim ng lupa ay lumikha ang kanyang koponan ng malamig na kapaligiran upang mapanatili ang katawan ng isa sa mga bumbero na di umano'y namatay habang inililigtas ang bata. Ipinakita ni Braunschweig sa lalaking naninigarilyo ang katawan ng bumbero. Ang balat ay naging translucent at may isang alien na nilalang na lumalaki sa kanyang dibdib. Sinabi niya na ang paglaki ay nangyayari ng mas mabilis kaysa sa nakita nila noon. Tinanong niya ang kanyang amo kung kailangan nilang sunugin ang katawan, at ang sagot ng lalaking naninigarilyo ay hindi nila magagawa ito hanggat hindi sila nagkakaroon ng pagkakataong subukan ang isang bakuna na kanilang ginawa. Nang maglaon, habang pinangangasiwa ni Braunschweig ang pagtatanggal ng paghuhukay, sinuri niya ang katawan at nalaman na ang dayuhang organismo ay ganap na lumaki at lumabas mula sa bangkay ng bumbero. Nang matagpuan niya ito, naghanda siya ng syringe at inatake siya ng nilalang na naglaslas sa kanyang mukha at leeg. Nagawa niyang iturok sa nilalang ang bakuna at ito ay umatras. Habang humihingi siya ng tulong mula sa kanyang koponan sa itaas, nakita niya silang tinatakpan ang portal at tinatabunan ito ng lupa. Naiwan siya sa dilim habang inatake na naman siya ng nilalang. Nalaman nina Mulder at Scully na ang mga katawan ng nasabugan sa Dallas ay nagdusa ng kumpletong pagkasirang cellular na hindi maaaring sanhi ng bomba. Iniwan ni Mulder si Scully sa morgue upang lumipad pabalik sa Dallas upang imbestigahan ang mga ebidensyang naiwan mula sa pagsabog. Tinawagan siya ni Mulder nang napilitan siyang magtago mula sa mga pulis at isa sa mga gwardiya ng ospital. Ipinaliwanag niya sa kanya na ang katawan ay dumanas ng talamak at napakalaking impeksyon na naging translucent ng lahat ng tissue nito, maging ang mga buto. Hinimok niya si Scully na sumama sa kanya at nagbahagi siya ng ebidensya na ang mga katawan ay nahawahan ng isang alien virus. Naglakbay sila sa tahanan ng batang nahulog, ngunit nakita lang ang bagong parke na ipinangtakip sa butas kung saan siya nahulog. Hindi sila sigurado kung ano ang susunod na gagawin, kaya sinundan nila ang isang pangkat ng mga tanker truck patungo sa isang napakalaking cornfield na nakapalibot sa dalawang maliwanag at kumikinang na dome. Nang nakapasok sila sa mga dome, nakahanap sila ng isang malaking bakanteng espasyo. Gayunpaman, ang mga rehas na bakal sa sahig ay bumukas at isang napakalaking kuyog ng libu-libong bubuyog ang humabol sa mga ahente sa taniman ng mais. Di nagtagal, lumipad ang mga helicopter sa itaas at ang dalawa ay gumawa ng nakakatakot na pagtakas pabalik sa Washington. Sa kanilang pagbabalik, si Mulder, sa paghahanap ng ebidensyang mabilis na pinagtatakpan, ay hindi matagumpay na humingi ng tulong kay Kurzweil habang si Scully ay dumalo sa kanyang performance hearing at nalaman na siya ay ililipat sa Salt Lake City, Utah. Ipinaalam niya kay Mulder na mas gugustuhin niyang magbitiw sa F B I kaysa ilipat. Nalungkot si Mulder sa pag-iisip na wala siyang ipapalit kay Scully para tulungan siyang matuklasan ang katotohanan at sinabi sa kanya na hindi niya alam kung gusto niyang gawin ito ng mag-isa. Sinabi din niya na kung susuko siya ngayon, ay mananalo ang kalaban nila. Ang dalawa ay may matagal na pinagsamahan kaya't naintindihan ang isa't isa, hanggang sa si Scully ay natusok ng isang bubuyog na nakakubli sa ilalim ng kwelyo ng kanyang kamiseta. Gayunpaman, nang dumating ang isang ambulansya upang ihatid siya, pinaril ng driver si Mulder sa ulo at dinala si Scully sa hindi natukoy na lokasyon. Ang tunay na ambulansya ay huminto sa pinangyarihan ng ilang sandali, pero wala na sila doon. Nagising si Mulder sa isang ospital na may daplis ng bala ang kanyang ulo at sa tulong ng isang estranghero ay lumabas ng ospital. Siya ay sinalubong ng isa pang misteryosong tao na nagbigay sa kanya ng lokasyon ni Scully sa Antarctica, kasama ang isang mahinang bakuna upang labanan ang virus na nakahawa sa kanya. Pagkatapos ay pinatay ng misteryosong tao ang kanyang driver at ang kanyang sarili bago matuklasan ang kanyang pagkakanulo sa sindikato. Naglakbay si Mulder sa Antarctica upang iligtas si Scully at sa proseso ay natuklasan ang isang lihim na laboratorio na pinapatakbo ng lalaking naninigarilyo at ng kanyang kasamahan na si Strughold. Nang papalapit na siya ay bigla siyang nahulog sa butas sa snow at nakatuklas ng lihim na lagusan. Namangha siya dahil sa loob ay parang isang higanteng yungib na gawa sa metal. May napansin siya sa ibaba at muntik na mahulog sa kanyang pagbaba. Nakita niya ang kwintas at damit ni Scully, kaya hinanap niya siya sa mga capsule na may laman ng mga tao at alien. Nakita niya si Scully. Binasag niya ang capsule at isinaksak kay Scully ang vaccine. Nalaman ng mga tao na si Mulder ay nakapasok at nagsimulang yumanig ang lugar dahil sa vaccine. Nag-evacuate lahat ng mga tao samantalang sina Mulder at Scully ay umakyat sa lagusan. Nagsimulang matunaw ang mga yelo at nagising ang lahat ng mga alien sa mga capsule. Nagmadali silang gumapang sa isang vent habang may humahabol na alien. Ang laboratorio ay nawasak pagkatapos nilang makatakas sa ibabaw at ang alien ship na nakabaon sa ilalim ay umandar muli at umalis sa ilalim ng daungan nito at nagsimulang lumipad sa himpapawid. Si Scully ay walang malay habang ang ship ay direktang lumipad sa itaas nila. Ginising siya ni Mulder sa tamang oras para makita ang kulay abong ship na naglaho sa kulay abo na ulap. Pero dahil malabo pa ang paningin ni Scully dahil sa kanyang mahina pang estado, hindi niya maaninag kung ano ang nakita niya. Nang maglaon dumalo sina Mulder at si Scully sa isang pagdinig kung saan ang kanilang patotoo ay harapang binaliwala at ang lahat ng ebidensya ay pinagtakpan. Ang tanging natitirang patunay ng buong nangyari ay ang bubuyog na tumusok kay Scully, na kinolekta ng estranghero. Ibinigay niya ito at binanggit na ang F B I ay kasalukuyang walang isang unit ng pagsisiyasat na kwalipikado upang ituloy ang pag-imbestiga sa ebidensya na nasa kamay. Nang maglaon sa isang bench sa kahabaan ng The Mall, si Mulder ay nabigla sa media cover-up ng buong insidente at sinubukang hikayatin si Scully na umalis sa kanyang krusada. Tumanggi si Scully at binanggit na, kung huminto ako ngayon, mananalo sila. Sa isa pang crop outpost sa Tunisia, si Strughold ay binigyan ng telegrama ng naninigarilyong lalaki.
Ipinaalam sa kanila ng telegrama na ang X-Files ay muling binuksan. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.